Mas matibay din kasi.
Opo.
Pero ang ako talaga, ang reason ko kung bakit gumagamit ako ng pasong malalaki, kasi nga, mas pansin doon sa landscape. Hello, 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 mga ka-garden lovers. So again po, no, nandito po tayo sa Guagua, Pampanga. Uh, para doon pare. Isang ano lang.
Bubuhusan natin para makita nila kung paano ginagawa.
Oo. Kasi po, gagawa po tayo mamaya nung ano, si Paring Raymart pala, tumatawag.
Opo.
So ngayon, kasama ko po si Paring Mac dito po sa Guagua, Pampanga. Uh, para dito sa kanyang pasuan. Okay? Uh, this is a concrete pots, no? Hindi na po kasi masyadong uso, though meron pa rin naman ngayon, nag-exist yung clay pot, no?
Opo.
Ito kasi mas matibay, di po ba? No? Yan. Okay, sige. Ito, ito pala yung nagiging hulmaan ninyo.
Opo.
Nag- ito yung dito kalaki.
Opo. Medium size po.
May medium size, okay? Dito naman tayo. Pero nung hulma din pala kayo ng ganito?
Opo, yan. Yung mga gumagana. Tinatubos para matanggal yung ano, tapos
Ay, ganon.
ito po, plate uh, yero.
Tawag dito yung G, ano yung G I sheet, yung sinasabi, no?
Uh,
Ang tawag doon, liso.
linso po, linso.
Ah, liso ang tawag ninyo.
Opo.
<laughs> Okay. Sabi kasi tawag din, liso. So ito, anong sukat na ito?
Bali yan po ay twenty by, parang twenty by eighteen.
eighteen inches.
Opo, opo.
Ito yung eighteen inches.
Opo, opo.
Ang sinasabi mong twenty, yung pinaka, panong taas?
Yung taas. Ah, uh, height po.
Ah, twenty inches.
Uh, twenty, uh, twenty inches.
eighteen inches, tapos yung taas po niya ay twenty inches, no? Buti na po tinanong ko kasi ako po very particular doon sa sukat. Siyempre, alam niyo naman po yan. So dito, ang kinaganda dito kay Paring Mac, no? Nagdi-design po siya ng iba't ibang klase ng paso o kaya naman ay depende doon sa gusto ninyong klase na nagpipit doon sa garden ninyo. Kaya pwede po kayo magpasadya dito. Dito, most probably, ang taas nito nasa four feet, tama?
Opo, four feet po.
Nakadesign siguro ito sa ano?
Sa pang-loob na bahay, ang ginagawa po dito, pagka yung gusto nila yung mataas yung halaman, so ginagawa po nila itong stand.
Ay, stand.
Uh, pwede rin pong nakarekta yung halaman, pwede naman po yung, halimbawa may paso po na
Oo. Pa ipapatong dito.
ipapatong lang po dyan.
Oo.
Kasi po ito set to sir. Ito, ito yung
Ay, asan yung kasama niyan? Ito.
Niya. Then ito yung pasunod niya maliit.
Pero kung ako lang tatanungin mo, paring Mac, kung ako lang papatay, kung papatayuin ito sa loob ng bahay, mas preferred ko na ito diretso.
Yun.
Ibig sabihin, yung pinaka-mouth niya, ito pong bibig, ay same doon sa baba.
Baba.
Para yung stability na kapag pinatayo mo yung ganitong klase ng paso, hindi siya basta-basta matutumba. Unlike this one, siguro, pwede i-consider ko sa landscape kung akong gagamit, lalagyan ko dito ng bato doon sa gilid to support kapag yung halimbawa, yung ganito kataas. But this one is a good design, no? So meron pa kayo ibang design dito, no?
Opo po.
Ito sandali, matanong ko lang, para magkaroon sila idea, magkano ang inabot nito?
Ito po kasi yung, yung nagpasadya sa akin, si Guevara, magagarden din po siya.
Oo.
Binigyan po namin ito sa kanya ng one five.
one five. Kasi malaki naman kasi, no?
Opo.
Medyo mahirap po kasi yung paggawa, tsaka ito medyo mataas. So dito, meron pa kayong ibang design, ibang design. Ay, ito parang gusto ko ito, maganda to.
Parang ganito din po siya. Pinataas lang namin yung yero, yung
Pinataas lang. Ah, okay. So, ibig sabihin yung maliit doon, ito yon.
Opo, yun.
Tapos dinagdagan nyo lang ng taas.
Opo.
Nilalagyan nyo dito ng ano, no, para hindi magbitak. Ang tawag dito?
Ah, ito po, ano, screen.
Itong screen. Ang bakal po kasi, yan po yung sa tensile, no? Uh, yan po yung madalas na sa engineering, uh, ginagamit in a way na para hindi po magbitak yung concrete. So yun yung use, use po ng bakal. Itong screen, ito yung parang substitute ng bakal na inilalagay para po hindi magbitak yung concrete. Okay, tignan po ninyo ha. Uh, nakakatuwa lang kasi yung design kasi ni Paring Mac, magaganda. And take note ha, di ba sa isang landscape kasi, hindi kasi importante yung, hindi maganda yung marami kang, marami kang paso na maliliit.
Opo.
Unless, or in, substi- in substitute to that, kung gagamit ako ng paso, kung akong tatanungin ninyo, mas gusto ko yung kakaiba at saka malaki.
Opo. Mga bago, opo, mga mga po nila yung mga maganda sa
Mas matibay din kasi.
Opo.
Pero ang ako talaga, ang reason ko kung bakit gumagamit ako ng pasong malalaki, kasi nga, mas pansin doon sa landscape. So, again po ha, uh, pag gusto niyo pong mamili, dito lang po sa Guagua, Pampanga, dito po kay Paring Mac. Ayan. Thank you very much po.
Thank you po.
Bye-bye.
Bye.